<clears throat> Magpasimula tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo at sumaiyo rin. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, bigyan mo kami ng lakas loob upang pagpunyagain namin kami sumunod sa iyo, sumampalataya, at kami magkaroon ng pananampalataya na gagaling. Napatawarin mo ang aming mga kasalanan. Sa pamamagitan nito, maipahayag namin ay iyong mabubuting gawa at sila'y sumampalataya. Hiniling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ang ating mabuting balita ngayon ay hango kay San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 17 hanggang 26. Ang magandang balita. Minsan na nagtuturo si Jesus, naroon din ang mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan na mula sa mga bayan ng Galilea at Judea at Jerusalem. At sumasa kanya ang kapangyarihan ng Panginoon upang magpagaling ng mga may sakit. May dumating at maraming tao, dala ang mga paralitiko na nasa higaan. Nagpipilit silang makapasok sa bahay nang mailagay sa harapan ni Jesus ang may sakit. Subalit wala silang maraanan dahil sa dami ng tao. Kahit umakyat sila sa bubungan at binaba yung nakahiga sa harapan ni Jesus, ang paralitiko na nasa higaan. Nang makita ni Jesus kung ganoong kalaki ang kanilang panananalig, sinabi niya na sa paralitiko, "Kaibigan, pinatatawad ko na ang iyong mga kasalanan." Sa lakas loob, ang mga eskriba, Pariseo, ay nagsasabi, "Sino itong nagsasalita sa kapastangan sa Diyos? Hindi ba Diyos lamang ang makapagpapatawad ng mga kasalanan?" Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip kaya sinagot sila, "Ba't kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang lalong madali ang sabihin sa paralitikong pinatatawad ko na ang iyong mga kasalanan? O ang sabihin, tumindig ka at lumakad?"
Patutunayan ko sa inyo ng Anak ng Tao ay may kapangyarihan dito sa lupa at na magpatawad ng mga kasalanan. At sinabi sa paralitiko, inuutos ko, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan, umuwi ka. Pagdakay tumindig ang tao sa harapan ng lahat, binuhat ang kanyang higaan at umuwing nagpupuri sa Diyos. Nanggigilalas sa mga tao at tigib ng takot na nagpupuri sa Diyos. Nakita kami ngayon ng isang kahangahangang bagay, wika nila. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ang Ebanghelyo nagpapakita sa atin ng Panginoon ay hindi lamang nagpapagaling ng ating katawan, ngunit siya'y nagpapagaling din ng kaluluwa. Sabi niya sa paralitiko, pinatatawad ko na ang iyong mga kasalanan. Oo, nag-objection ng mga eskriba at pariseo sapagkat Diyos lamang ang magpapatawad. Anong kalapastangan iyong ginawa? Ngunit sabi ni Kristo, ano bang madaling gawin? Sabihin sa paralitiko na iyong kasalanan ay pinatatawad? O sabihin sa kanya, tumindig ka, maglakad, dalhin mo ang iyong higaan. Upang maipakita sa inyo ng taong anak ng tao may kapangyarihan, sinabi niya sa paralitiko, tumindig ka at maglakad. Tayo man ay makatitindig at makalalakad kung tayo mayroong malaking pananampalataya. Ipagpatuloy natin ang panalangin, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Pinagdadasal natin ang may-ari ng Joy at ang mga taong naroon na nakikinig sa atin. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin pagpalain kayo lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. God bless you. Good morning. <clears throat>